Magandang umaga, mga lodi. Ito ating dumalaga, 7.5 months na siya. Tignan natin kung mapapasampa ba sa kay Cardo. Maglalandi na siya eh, oh. Oh, ayan siya, oh. Medyo mababa nga lang siya pero maganda naman ang katawan niya kasi pure feeds ito. Tapos ayun si Cardo, medyo may kalakihan nga lang. Tignan natin kung kaya niya ba si Cardo. Ayan siya, oh. Cards! Ayan, amoy-amoy na siya ni Cardo. Ngayon, oh. Tignan natin kung magpapasampa na ba siya. Abangan natin ang susunod na kabanata. Cards! Anong balita, Cards? Yun na siya. Naku, humiga pa. Hindi pumunta doon sa dating place nila. Yun lang, update lang ko mamaya.